Nagbabago at di nagmamaliw ang pag-ibig ni Jesus sa akin. Kanyang pagmamahal hindi nagwawakas kay Kristo tayo ay ligtas. Hindi nagbabago at di nagmamaliw ang pag-ibig ni Jesus nagwawakas.
Sigurado ka ba na tutulungan ako ng Diyos? Kung may Diyos. Pero kahit minsan hindi ko siya kinailangan. Marami akong pera, marami akong kayamanan, at lahat ng iyon, ginamit ko para makuha yung kaligayahan, yung kasiyahan. Pero sa kalaliman ng puso ko, bakit ganun? Hindi ko pa rin nakuha. Parang kulang ang kasiyahan. Parang panandalian lamang. Wala na akong kapanatagan.
Hindi pa rin ako tumawag sa Kanya. Hanggang ngayon, na maubos na ang lahat sa akin.
Alam mo, Marco, hindi sa material na bagay nakukuha ang tunay na kasiyahan. Tulad ko, wala akong kahit anong maipagmamalaki. Pero nung makilala ko si Kristo, tigib ang kaligayahan sa
Dami ng nagawa kong pagkakamali, sa dami ng kasalanan ko. Sigurado ka ba na mamahalin pa rin ako ng Diyos?
Tiyak yun, Marco. Masdan mo sila. Sila, kagaya mo rin sila dati. Walang pag-asa, puro problema. Pero nang matagpuan nila si Kristo, iba yung kagalakan, puno sila ngayon ng pag-asa at kagalakan sa kanilang puso.
Hindi mo, kahit ikaw ngayon'y mayroon na ng ibang mahal, mananatili sa'yo'y maghihintay pa rin. Pagkat ako'y nananabik sa'yo, pagbabalik.
Ito ang inyong pagtuturo sa akin tungkol sa Biblia. Parang may kakaibang pakiramdam sa aking puso na hindi ko maipaliwanag. Pero ito sigurado, gusto kong tanggapin ang Panginoon sa aking puso. Kaya lang, Pastor, wala akong idea kung paano. Pwede niyo po ba akong tulungan?
Madali lang yun, Marco. Basta kilalanin mo na ika'y makasalanan, tanggapin mo na ika'y nagkasala. Tanggapin mo ang Panginoong Jesus bilang iyong Panginoon Ng sariling tagapagligtas, tiyak, iba yung kagalakan ng mga sa iyo. Kaya kung ipanalangin ka namin, Mean, anihin mo ang panalangin ito bilang sarili mong panalangin. Sabay-sabay tayo, Marco.
Ang aking dalangin, buhay ko'y baguhin, sa aking iluhin, bagong damdamin. Tapat na puso sa aking hari, sa aking paglapit, ang tangi kong hiling ay makita ang wangis mo, ay makita ang wangis mo. Ko'y turuan ng iyong panuntunan, puso ko'y hugasan, damitan ng kandila. O Jesus, kailangan ka. Puso ko'y turuan ng iyong panuntunan, puso ko'y hugasan, damitan ng katwiran, puso ko'y lubugin, ay sa'yo naisin, nang ako'y magamit mo. O Jesus, ako'y baguhin mo, buhay ko'y ituwid. Ikaw.